Uy, mga mahilig sa economics. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang mainit na topic sa mundo ng pananalapi, ang pagbagal ng inflation. Ano nga ba ang ibig sabihin nito? Alamin natin. Una sa lahat, ang inflation ay ang pangkalahatang pagtaas ng presyo ng mga bilihin at pagbaba ng halaga ng pera. Kapag bumagal ang inflation rate, ibig sabihin tumataas pa rin ang presyo, pero mas mabagal na kaysa dati. Halimbawa, kung bumaba ang inflation mula four percent papuntang two percent, tumataas pa rin ang presyo, pero hindi kasing bilis ng dati. Bakit nga ba mahalaga ito? Ang pagbagal ng inflation rate ay may epekto sa iba't ibang aspeto ng ekonomiya. Para sa mga mamimili, ibig sabihin hindi na kasing bilis ang pagtaas ng gastusin, kaya makakahinga ng maluwag pagdating sa budget. Isipin mo, mas maluwag ang bulsa kapag namimili ng groceries o nagbabayad ng kuryente. Maganda, di ba? Para naman sa mga negosyo, ang pagbagal ng inflation ay nangangahulugan ng mas matatag na presyo ng mga bilihin. Kapag hindi biglang tumataas ang presyo, mas makakapagplano at makakapag-invest ng maayos ang mga kumpanya. Ang estabilidad na ito ay pwedeng magdulot ng paglago at mas maraming trabaho, panalo para sa mga employer at empleyado. Pero may iba pa tayong dapat isaalang-alang. Ang mga bangko sentral, tulad ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ay kadalasang naglalayon ng katamtamang inflation rate, hindi sobrang taas, hindi sobrang baba. Bakit? Kasi kapag masyadong mataas ang inflation, nababawasan ang halaga ng ipon at nagdudulot ng kawalan ng katiyakan. Kapag naman masyadong mababa, maaring senyales ito ng mahinang demand at pagtigil ng paglago ng ekonomiya. Mahalaga ang balanse. Kaya, bumagal ang inflation rate. Ano ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin, papunta tayo sa mas matatag na ekonomiya, na may potensyal na benepisyo para sa mga mamimili, negosyo, at sa kabuuan ng ekonomiya. Nagsarapen, idol, pero kailangan maging maingat pa rin ang mga gumagawa ng polisiya. Tandaan ang mga impormasyong ito habang pinagpapatuloy ninyo ang pag-aaral ng economics. Ang pag-unawa sa mga konseptong ito ay makatulong sa inyo na maintindihan ang pabago-bagong mundo ng pananalapi. Salamat sa panood. Hanggang sa muli, patuloy na magtanong at maging mausisa. Sige garud.